Hello mga mamis, inaaya nga talaga namin dito si Kyle para nga makasama siya sa amin. Paano ba naman kasi busy-busy nga kakalaro dito ng Roblox. Kaya naman, iniwan na nga lang talaga namin siya dito ng daddy niya.
Niya.
Tapos, bumili na nga kami dito ng mga kakailanganin ni Kyle sa birthday niya.
Niya.
Ano ba naman kasi doon nga daw talaga siya magba-birthday sa court.
Court.
Papamerienda lang naman daw talaga siya doon. Kaya naman ito, bumili na nga talaga ako dito ng paper plate. Dalawa nga lang tong binili ko pero sabi nga ng daddy ni Kyle baka nga daw kulangin kaya naman nagpadagdag pa nga ako ng isa kay sir.
Plate. Sir.
Tapos, fork and spoon na nga din. Hindi na nga rin talaga ako dito bumili ng plastika.
Din.
Paano ba naman kasi, eh magjujuice na nga lang sila.
Sila.
Tapos, dumaan na nga din kami dito sa pagupitan. Ayaw pa nga talaga magpagupit dito ni Kyle pero hindi nga pwedeng hindi siya magpapagupit. Paano ba naman kasi sobrang haba na din kasi talaga ng buhok niya.
Kasi. Niya.
Pagdating nga namin dito sa pagupitan, abutan nga namin sila Stanley It na nagpapagupit nga din. Buti na nga lang din talaga nakapagpagupit na nga kahapon yung daddy niya kaya naman siya na nga lang talaga ngayon yung magpapagupit.
Din. Pet.
Tapos nagpadaan nga ako dito sa daddy ni Kyle para nga makabili ng melon juice. Bali, bumili nga ako ng nasa cup tapos ng nasa bote. Paano ba naman kasi para nga may stock na rin ako sa bahay. Juice ko.
Po.
Favorite ko kasi talaga yon. Tapos bumili nga lang ako ng buko juice ni Kyle.
Kyle.
Para na nga wala na kaming iintindihin, bumili na nga talaga ako dito ng sesto nila Kyle.
Kyle.
Bali, big two fifty at itong Minute Maid nga lang yung binili namin. Bali, ito nga lang talaga yung binili namin at hindi na nga rin talaga kami magluluto dahil lahat nga ng binibili namin ay in-order na nga namin.
Amin.
Bukas na nga talaga yung birthday ni Kyle kaya naman ito nakipag-meet up na nga talaga kami Ma'am Kashmir dahil dito talaga kami bumibili mga raketa or kahit anong gamit ni Kyle sa pagbabadminton niya.
Bukas. Kami. Mga. Niya.
Sobrang excited at kinikilig na nga din talaga ako nitong mapasaya si Kyle. Kaya naman pinapaliwanag na nga talaga sa akin nila ma'am yung mga in-order.
Kyle.
Ewan ko ba kung ano yung nararamdaman ko dito lalo na nga nung nakita ko talaga yung shoes dito dahil maganda talaga siya.
Ko.
Isa pa, white talaga yung napili namin kay Kyle para nga malinis din talagang tignan.
Siya. Nan.
Pinapacheck na nga din sa amin ni ma'am yung raketa pero hindi na nga din namin chinek dito ng daddy ni Kyle.
Kyle.
Dahil alam naman namin talaga na maganda yung mga gamit sa kanila pang badminton. O diba?
Ton.
At naging model pa nga talaga, Diyos ko po. Bilis lang talaga kami dito. Paano ba naman kasi si Kyle nga ayaw talaga kaming payagan kanina.
Pagka.
Kauwi ko nga sa bahay, ako na nga talaga yung nagpasok nitong mga gamit na to.
To.
Habang yung daddy naman niya pumunta kaagad sa kanya para hindi ako makita at yung mga dala ko.
Ko.
Matagal ko na talagang ginayak to ang mga pangbalot na to tapos ako na nga din talaga yung nag-ayos nito.
To.
Para nga kako, eh babalot ko na nga lang talaga at hindi na ako mahihirapan pag nandito na nga yung mga ireregalo namin kay Kyle.
Kyle.
Sobrang excited at gustong gusto nga din talaga ng daddy ni Kyle makita yung raketa kaya naman ito, chinek na nga talaga niya. At grabe, ito talaga yung gustong-gustong raketa ni Kyle at napatuwa nga talaga yung daddy ni Kyle dahil maganda nga talaga.
Niya.
Kaya naman nga, inalot nga talaga ulit namin para nga si Kyle talaga yung mag-o-open at talaga namang matutuwa talaga yun.
Ito. Yun.
In-scotch tape na nga lang talaga ulit namin para nga mabalik to sa dati at ibabalik nga namin to sa may karton. Nung kinabukasan naman, saglit nga lang din talaga namin na isimba dito si Kyle.
Ton. Medyo
Medyo na late nga ng gising dahil napuyat nga.
Nga.
Maraming pagsubok pero alam naman namin na lahat yon ay may plan si God.
At.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings na natatanggap namin kahit napakadami talagang pagsubok. Yun lang, thanks for watching.
Bok.
Bye-bye!